Ito ang Bantigue, isang Philippine native plant. Tinatawag ring Kabantigi, Mantige at Mentige, ang Bantigue ay native din sa ibang bahagi ng Asia, Northern Australia at ilang bahagi ng Africa. Natural itong tumutubo sa mga mababato at mabuhanging dalampasigan at maging sa mga coralline limestone outcrops na nakalubog pag hightide, gaya nga dito sa lagoon ng Paguriran. Ang scientific name ng Bantigue ay Pemphis acidula at ang kanyang species epithet na acidula ay tumutukoy sa lasa ng kanyang dahon, maasim o acidic. Tingi. Maasim-asim nga, parang yung balat ng santol. Edible ang mga maaasim na dahon at ginagamit na pang-flavor or herb sa Pacific Islands. Ganito naman ang itsura ng kanyang mga bulaklak. Maliliit na white at minsan ay may hint ng pink. Ang prutas niya ay reddish-brown pag mature, tapos dehiscent o nabibiyak mag-isa para masaboy ang seeds niya. Recorded din na edible ang prutas at ginagamit din bilang pagkain ng mga alagang hayop. Dahil sa pili-pilipit at matibay na katawan ng Bantigue, paborito ito ng mga gumagawa ng bonsai. At dahil dito, nagkakaroon ng overcollection. Ito at ang pagkasira ng kanilang mga natural na habitat ay ang dahilan kung bakit ito isang endangered plant species. Ayon din sa RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ang possession, pagbebenta at pagbabiyahe ng Bantigue ay punishable ng 6 na taong pagkakakulong at 200,000 pesos na multa. Sa Indonesia, tradisyonal na ginagamit ang balat ng sanga ng Bantigue bilang panggamot sa sakit sa ngipin at sa singaw. Merong study na isinagawa na nagpatunay sa antimicrobial properties ng Bantigue at sinusuportahan ang traditional use na ito. Kapag pumunta kayo sa dagat o kaya kayo nag-island hopping, tingin-tingin kayo at baka merong Bantigue. Astig, no? Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!